Haling Pilar, Sorsogon, nagbiyahe pasiring sa siyudad nin Legazpi an 43 anyos na parasirang si Janelle Matamoroso, ngani maubos na an saiyang mga panindang lamang dagat. Digdi niya kaya pigkukua an panggastos para sa pagdadialysis kan saiyang ina na may kamatian sa kidney. Laom niya man na magdire-diretso na an maray na kamugtakan kan panahon, ngani makabalik na siya sa paglawod, orog pa ta paubos naman an saiyang panggurugastos sa oroaldaw nindang konsumo.
Dati po, kung sa percentage po, 100%, ngayon 30% lang po kami ngunyan. Ang hiling ko man, dapat magayon ang panahon, tanganing mabinta man ining mga paninda mi. Kapag naubos man ini, medyo makaguro ginawa man.
Huli ta nag-uraw na kasubagong hapon, pinili naman kaining tindahan nin shake sa Legazpi City na magbukas sa paglaom na magkaigwa na nin dilihensya.
Medyo okay-okay naman nung tag-init, kaso nung tag-ulan talagang nasira yung mga paninda, yung mangga, yung avocado. Medyo nalugi ako sa mga prutas kasi nasayang, tapos yung yelo laging natutunaw. Tapos wala masyadong tao talaga. Sana po matuloy-tuloy na yung init man lang, kahit hindi man masyadong mainit, basta wag lang umuulan.
Segun sa PAGASA, alas 10 kasubagong aga kan makaluwas na sa Philippine Area of Responsibility o PAR an Bagyong Carina asin nanrarapado na sa Taiwan. Alagad padagos man giraray na makakamati nin pag-uuran an Kabikolan, dara kan Southwest Monsoon o habagat.
So, base sa available data ng PAGASA, nasa 515 kilometer north-northwest na siya ng Itbayat, Batanes, 25.1 degrees north, 120.0 degrees east. May maximum sustained wind siya na 140 kilometer per hour at gustiness up to 215 kilometer per hour. So, moving west-northwestward siya sa bilis pa rin na 20 kilometer per hour. So, kahit nasa labas na po siya ng Philippine Area of Responsibility, nakataas pa rin ang tropical wind signal natin, number 1 sa Batanes. Kalagayan ng panahon dito sa probinsya ng Kabikulan, magiging cloudy pa rin tayo ngayong araw, na may mga scattered rain showers and thunderstorms. Cloudy in a sense na makulimlim, pero at least kahit papano, nagpapakita na ang araw at medyo lesser ang pag-ulan niya compare sa mga nakaraang araw.
Pigpapatanidan man an mga saradit na lunadang pandagat na ibitaran muna an paglawod, huli sa haralangkaw asin makukusog na rapas nin hukol.
Tuloy kami, ang first hand na nakakapag-receive ng information namin ay ang mga local government units. So, ang mga DRRM offices. So, paantabay natin, patanid sa mga kababayan ta na magtubod sinda sa LGU kung sain sinda located.
Mientras tanto, alas 3 kasubagong hapon, saro na naman na low pressure area an nanutaran asin pigbabantayan kan PAGASA. Basado sa GFS model, may posibilidad subuot ining maging sarong bagyo o tropical depression na haros kaparehas kan Bagyong Carina an posibleng agihan. Katakod kaini, liwat na nagpagiromdom an PAGASA sa publiko na ugalion an pagtutok sa mga pigpapaluwas nindang update ngani makaiwas sa anoman na katibaadan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Camille Gonzales.